Sa puntong ito, kamustahin naman natin ang paghahanda sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa paligid ng I B P Road sa Quezon City. May report ang ating kasamang si Bernard Ferrer live.
Audrey, puspusan ang paghanda ng otoridad sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong buwan. Mahigit anim na libong pulis ang de-deploy ng Quezon City Police District o Q C P D sa SONA ni Pangulong Marcos Junior sa Hulyo twenty-two. Magkakaroon sila ng simulation exercise o SIMEX, communication exercise at contingency planning upang mailatag ang seguridad. Babantayan ng pulisya ang Welcome Rotonda, Quezon Memorial Circle at ang Commonwealth Avenue kabilang ang paligid ng Batasan Complex. Pinag-aaralan din ang pagde-deploy ng K nine unit, paggamit ng signal jammer at pagbabawal ng drones. Gayon din ang mga pulis na nakasuot ng civilian clothes bilang bahagi ng seguridad. Inaasahan ang pagpapatupad ng gun ban at liquor ban isang araw bago ang SONA. Kaya mahigpit ang pagbabantay ng pulisya sa mga tindahan o convenience store upang matiyak na walang magbebenta ng alak sa bisperas ng SONA. Wala namang namomonitor na banta ang otoridad pero hindi sila nagpapakakampante at patuloy sa pangangalap ng karagdagang impormasyon. Audrey, nandito ako ngayon sa Commonwealth Avenue sa Quezon City kung saan sa paligid naman natin ay normal pa ang uh, paggalaw ng uh, trapiko papuntang uh, Fairview, Quezon City, at ang kabilang bahagi naman ay papunta sa Elliptical Road. Sa kabilang bahagi naman ay ang papasok ng uh, Batasan Complex kung saan nga inaasahan natin ang uh, pagdadausan ng ikatlong uh, State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Normal pa ang sitwasyon pero inaasahan natin na sa mismong araw ng SONA ay mahigpit ang uh, seguridad na ipatutupad ng Quezon City Police District. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.